Magandang umaga po sa ating lahat.
Magandang umaga rin po.
Hapon po.
Ay, umaga hapon pa.
Maging hapon o umaga sa Diyos, no? Palaging umaga yan. Pag palaging umaga, ibig sabihin, palaging liwanag yan.
May liwanag.
Walang paghapon. Ganyan yung mga nasa katotohanan. Puro good morning yan. Kahit na halimbawa gabi na, good morning pa rin ang batian yan. Good morning! Oh, gabi na yun ha. Palaging ganun. Eh siguro tapos makikita na, ba, bakit good morning, gabi na? Yan. Sabi nga sa Biblia, maging iba kayo sa sanlibutan. O, pag tinanong ka ngayon, gabi na, bakit good morning ka pa rin? Kasi, pagka ikaw, sabi nga, is nasa iyo ang kaharian ng Diyos, parang laging bagong umaga yan. O, di ba? Nasa kanta natin yan eh. O, di ba? Pagka laging bagong umaga, palaging good morning ka. Kasi sa amin, pagka nasa Panginoon ka, wala kang kadiliman eh. Yan, puro umaga. Yan, ganyan palagi nasa katotohanan. No? Ngayon, sa ating pong uh, pag-aaral sa Biblia ngayon, no? Unang-una po, magpasalamat muna tayo sa ating Panginoon sapagkat sa kabila po ng mga bagyo, no, ay narito pa rin tayo sa kabila ng mga maraming pagsubok, narito pa rin, matatag pa rin, at pasalamatan po natin sapagkat sa kabila po ng tayo po ay uh, napakaraming problema, nagiging masaya pa rin, no? Dahil ang nagpapaya, nagpapasaya sa atin, yung ibang mga kapatiran na, ano, yung mga nakakausap natin, no? Yung mga, lalo na yung mga nakakausap ni Sister Linling, pagka nagtatanong si Sister Linling, ganun din yung apo ko, nagtatanong ba, yung apo ko is observer pa lang, pero biruin mo, no? May mga kausap na pala, mga kausap pala, mga pastor. Okay yun, magaling. No? Ibig sabihin, yung mga kapatiran natin, nasa Panginoon, kahit hindi natin talaga nakakapiling, nakakasama, no? Maganda yan dahil kasi tungkol sa Diyos ang sinasabi. Kaysa naman yung chat, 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 eh, kaliwali, walang, hindi maganda yun. Maganda yun, yung pagka para sa Diyos.
Napakagandang, uh, ibig sabihin, napakagandang tanggapin kahit na basta salita ng Diyos, no? Kailangan nga lang, kailangan matuto tayong mag-aral lahat sa salita ng Diyos. Maingat tayo sa ating mga pananalita, maingat tayo sa ating mga pagsagot, no? Baka mamaya is yung mga pagsagot natin sa mga kausap natin sa salita ng Diyos is masaktan ng kalooban, no? Eh, mahirap kasi makasakit ng, ng kalooban. Pero sa palagay ko naman eh, si Sister Linlin, palagay ko yung mga kausap niya is mga matitibay ang puso sa pananampalataya eh. Kaya wala naman sinasabi si Sister Linlin. No? Ang tanong lang ni Sister Linlin, yung pagkakaiba. Tatalakayin natin yung pagkakaiba kung bakit ang sampung utos at yung isinulat ni Moises sa aklat ay hindi magkaiba. No? Matagal na po natin tinalakay yan. Matagal na natin pinag-aralan yan. Bago tayo dumating dyan, meron muna tayong yung tatalakayin na aral ulit, no? Yung tungkol pa rin sa kautusan. Kasi kailangan malaman natin ang kautusan eh. Kailangan yung kautusan is malaman natin na ito, tama yun para sa tao talaga yan. Kailangan nga lang, mayroon tayong panahon na tinatawag. Yan yung sinasabi sa Ecclesiastes tres. O, di ba? Nandun yan. Sa bawat bagay ay may kapanahunan. Diba? Kailangan alam po natin yan. Kaya pagdating ngayon sa kautusan, hindi porke mabasa dyan, magpakailan-kailanman, is wala nang katapusan. Meron din pong katapusan yung magpakailan-kailanman. Sa totoo nga, sa awit, sinabi ni Haring David yan eh. Hmm. Tingnan natin ang awit one hundred, one hundred nineteen, verse one hundred twelve.
Sabi rito, Ikinu, ikiniling ko ang puso ko na ganapin ang mga palatuntunan mo magpakailanman sa makatwid bagay hanggang sa wakas.
Sa wakas.
May wakas pala yung magpakailanman, ano?
Ah. May wakas yung magpakailanman.
Sabi sa yung Ten Commandments, ang mga gawa ng iyong mga kamay ay magpakailan-kailanman. Totoo yun. Awit one hundred nineteen verse one hundred twelve. Di, di ba masyado ma-echo? Di ano? Yan. Ano sinabi dyan? Basahin ulit natin. Ikiniling ko ang puso ko na ganapin ang mga palatuntunan mo magpakailanman sa makatwid bagay hanggang sa wakas. Hmm, di ba? So, hindi kaya nga, hindi porke magpakailanman, eh wala nang katapusan. Ngayon, ano ba sinabi ng Biblia rin? Ang mga gawa ng iyong kamay ay katotohanan. O, di ba? Mangyayari sa katotohanan, magpakailan, kailanman. O, ano ba yung ginawa ng kamay ng Diyos? Di ba? Sa utos? O, eh, bakit kaya merong wakas yung magpakailanman? Hmm. Yan ang tanong eh. Tanungin natin ngayon ang Biblia para matuto tayo. Hindi yung bibigyan natin ng sarili nating interpretasyon ngayon yan. Para matuto tayo, no? Tanong na, bakit kaya yung magpakailanman eh may wakas? Tapos ang yung gawa ng kamay ng Diyos, katotohanan, mangyayari sa katotohanan, magpakailan-kailanman. O saan mabasa yun? thirty-seven yata yun eh. thirty-seven nga ba? Balikan nga natin yung mga aral ni Elder Dagger.
nineteen seven. Ah, ito, nasa, sa Awit thirty-seven, verse thirty-one, ang kautusan ng kanyang Diyos ay nasa kanyang puso. Walang madudulas sa kanyang mga hakbang. Oh. Yung kautusan pala nasa puso, ano? Totoo naman eh. Kautusan ha, hindi sinabi sampung utos. Oh. Hindi sinabing paghahandog. Hindi sinabing pagpipista. Hindi sinabing pagkain. Basta mga utos. Hmm, di ba? Sinabi kautusan. Parang in general, ano?
Sa nineteen seven po.
Oh. Oh, sa nineteen seven, yung quote note niya, nineteen seven, ang sabi rito, ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagsasauli ng kaluluwa. Ang patotoo ng Panginoon ay tunay na nagpapapantas sa hangal. Totoo naman eh. Diba? Oh. Ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagsasauli ng kaluluwa. Hmm. Totoo yun. Pero kung pag-aaralan mo yan, ay hindi sampung utos yan. Eh sino, sino ba ang ginawa sa ating kasakdalan? Sino ba ang ginawa sa ating karunungan? Sino ba ang ginawa sa ating uh, katuwiran? Sino ba ang the end of the law?
Sino ba ang nagsasauli ng kaluluwa?
Yan. Sino ba yung nagsasauli ng kaluluwa? So yung kautusan dito sinasabi, ito yung sinasabi sa, un, sa Juan one na biyaya at katotohanan ay nagsidating kay Kristo. Yan. Kaya nga sinasabi si Kristo ang kinauuwian ng kautusan sa ikatutuwid ng bawat sumasampalataya. Si Kristo ang kina Christ is the end of the law for righteousness for everyone that believeth. Pag sinabing the end of the law, kay Kristo natapos ang kautusan. Siya na yung kautusan. Hmm. Siya na yung batas. Eh sinabi ba, siya na yung kautusan? Eh kinauuwian nga, eh the end of the law eh. Logic lang yan. Sentido ko mo lang ang pinapagana dyan. Hindi porke hindi mabasa eh. Hindi na siya yung kautusan. Pag